Nagsakay mga tao.
Ba? Hello guys, it's Kingskie Moto Vlog. So ngayon, nagbabalik vlog tayo. So in this vlog mga kari ay ano, ipapaayos natin ang balancer ng ating Raider one fifty F I. So pasensya, wala anong wala pa tayong dashboard kasi ino-order ko pa yung polarized film. I-D I Y lang din natin ito yun mga kari. So ipapaayos pala natin itong balancer natin nasa ating Raider one fifty F I. Nasa around fifty-six thousand kilometers yung takbo. Tapos almost six years plus. Nigara. Oo, six years plus na ito mga kari. So nag six years to siya ang mga July or June. June two thousand eighteen. Yan, kabago-bago lang mag three years ito, uh, six years ito. So bumiyahe pala tayo ng one hour plus. Uh, pupuntahan natin yung kaibigan natin sa Motor Trade. So naalala nyo yung previous video ko na nagkakabit ng ating R K chain, yung fourteen thirty-nine. Matagal na kasi siya umalis sa ano, uh, Motor Trade na malapit sa amin, kaya doon na lang tayo magpapaya sa kanya. Uh, bumiyahe pa tayo ng almost one hundred kilometers. Not that, if not, I'm not sure. <laughs> Hindi ko kasi tiningnan yung ano. So ilalagay ko lang yung kilometers dito. <laughs> Yan, nakalagay na. <laughs> Di ba? Ang layo. Noon nasa twenty kilometers, tapos ngayon na napakalayo. So meron pala tayong dala, uh, tire sealant para if in case ma-flat tayo ay ano, di tayo mapoproblema. Tapos ano, uh, coolant. Ang coolant pa rin natin ay Prestone. Yan. Tapos drain na yun mga kari ha, para ano, malinis. Then sabi niya ay magdala pa rin tayo ng throttle body cleaning para Isasabay niya, uh, linisan yung throttle body natin. Tapos mga kare ay papalinis pa rin natin yung injector natin kasi almost five years plus na ata yung ano ko. Basta di ko na maalala yung ano, yung pagkabit ng ten holes natin. Yan. So yan. Baka ano kasi, uh, papalinis na natin yung injector. Di ako sure if madumi na. Uh, never pa naman ako nagpa ano, uh, gasoline sa ano, sa mga bote-bote. Mahirap na. Na palitan na rin naman yung ano natin, uh, fuel filter. Yan, after ilang years yung nag-post ako. Hindi ko, hindi ko na lang ano, uh, binidyohan kasi hindi ako marunong basta wiring. Magdi-D I Y sana ako kaso natakot ako baka ano, kasi nasa fuel yan. Delikado, baka mag short circuit or may maikabit ako na di maganda. Mas mabuti ng experience talaga yung magkakabit. So ayan mga kare, abangan nyo lang siya. Magbablog ako mamaya. Kakain lang ako dito sa Lakewood ng Zamboanga del Sur. Yan. Kainan na.
Humid, aw sana. Humid nga manok.
Wala. Wala kay ko.
Tum na eh.
Pikas.
Hmm. Tum na eh. Og kwan, magali may pa magpaito na lang ka. Paito na lang ka.
Kung ganag pa ito, stuck ako.
Humok re pasulod gambyada.
Humo kayo.
Aw. Kaon mo kuno.
Ha?
Kaon sa lining oh.
Unya, delikado kay na.
Okay na. Nyarag ilis ato ato lang ato lang ng limbasan.
Hello guys, uh, yun, tapos na yung ano, uh, yung ginawa. So hindi ko na lang pinakita yung buong detalye ng pag-ayos ng ating ano, yung balancer at saka injector, kasi marami na naman yan na uh, mga vlogger na pinopost yan. So yung akin lang is ano, uh, magkano yung nagastos ko sa pag repair ng balancer, uh, yung water pump, yung parang propeller, tapos ano, uh, injector cleaning at total body cleaning. Yan. So set na yun mga kare. Uh, bale yung pyesa pala mga kare ay binili ko kay Kimyumi Quintos around two K ata yun kasi naka set one. Tapos yung gasto ko sa oil is, ang oil natin ngayon ay simple lang kasi walang stock na Motul na fully synthetic. Uh, hindi kasi aabot kapag mag-order ako. So ang oil natin gamit ngayon ay R five thousand. Yan. So dalawa is nasa five hundred fifty kasama labor. Tapos yung sa labor naman sa ano, injector ay nasa five hundred. Kasama na yun yung ano, kasama na yung total body. Tapos yung balancer ay, labor ng balancer ay nasa four hundred.
So sa injector ko pala mga kari ay ano, black na yung isa. So yung injector ko ay nasa ten holes. Bale sobrang dumi na talaga, sabi ng mekaniko. Hindi ko na videoan kasi sira yung ano nila, tapos Honda pa sa, sa kaibigan niya lang na sa kabila. So ang bayad pala doon ay five hundred peso, kasama na sa total body. So more or less mga kare, ang pyesa ay nasa two thousand, oil nasa five hundred, coolant ay nasa four hundred, piston na, piston to na coolant mga kare ha. So ayan mga kare, buti na lang ay pinaano natin, pinaayos agad natin yung balancer natin kasi bali na talaga. Sobrang bali na talaga yung isang ano, wave washer. So ayun guys, sa mga ano, uh, sa mga naka-raider dyan sa malapit sa akin na lugar, nasa Zamboanga Sibugay, punta lang kayo doon sa Motor Trade ng San Miguel, Margosatubig.